Hello guys, magandang hapon. Dito tayo ngayon sa EDSA guys. Maaga nga pala akong umalis sa opisina dahil may hatid nga pa tayo guys sa ano, sa Valenzuela ang cave truck, Roden cave trap natin. Asaman. Kaso nga lang wala na rin pala siya dun eh. Mangyayari, iwan natin sa gwardiya yung ibibigay na yung natin yung cave trap natin dun. Kasi sinabi na rin niya na ipaiwan na lang sa gwardiya. Maaga na nga rin guys ako umalis doon, siguro mga alas 4 nga, pero tingnan mo traffic pa rin oh. Pero hindi masyado, ano lang. Ganahan lang naman ito, gumagalaw-galaw yung ano dito eh. Liwanag pang araw ano. Pasensya na guys, wala akong na-upload kahapon sa ngayon. Eh, kahapon nga, sa dalawang araw ata wala. Pero meron akong i-upload dito guys, dalawa eh. Dalawa naka-reserve yun. Hindi ko na ini-edit guys kasi wala ako pang ID, wala pa ako masyadong ano sa ano eh. Pinuputol ko lang iba dahil po yung mga hindi magandang ano, pinuputol ko. Pero pag may time ako, may edit ko rin yan. Ilang makabelo ngayon guys kasi medyo pagkati minsan pagod na rin kasi. Kaya wala na akong edit-edit. Pero gagawa ako guys ng tag mail natin pag sakaling nakaano na ako. Belo-belo na. Gaya bukas, baka magagawa ako bukas. Baka lang. Kaya holiday bukas, wala akong atang pasok na naman. Sakto lang alis ko guys kasi may ihatid ako tapos sa dating sa Valenzuela, mga alas 5, makakalis na rin ako doon. Sakto lang din ang alis ko. Saka please like and share and follow sa YouTube natin, Father Jose.
Ay, ako. Hindi na, na paggupit pa bukas. Pagupit tayo. Dito guys sa Farmers na, Araneta. Location pala natin guys ngayon na ay ano tayo, tawag dun yung sa Tengco Street, Malolos Bayan, Mang Inasal. Yung guys ang location natin na pupuntahan ngayon. Kaya minsan guys, ayokong inom ng inom ng tubig. Marami, para pag ano eh. Kasi maya-maya ihi eh. Maya-maya ihi. Ay, sikat ang araw guys, no. Malamang dating tayo dun mga siguro ito mga alas 7 na. Makapagpahinga pa guys ng isang oras, di ba? Kasi usapan dun, yung sentro mo alas 8 pa yun. Medyo mababa pang pahinga natin. Kasi minsan guys, pagdating ano ako dun, pag walang allowance ang ano ko, wala akong allowance sa pagbiyahe dun. Eh minsan kasi, tawag dun, hindi ako napagpahinga, pagbaba ko agad, trabaho agad. Di gaya ng medyo maaga ka umalis, makakapagpahinga pa ng konting oras. Kaya, pero minsan kasi di mo akalain, minsan kasi may time na parang malilate ka na, umalis, ay magdating dun. Pero eksakto oras na pumupunta na guys. Halimbawa, alas 8 ang usapan, ang ano. Minsan mas maaga pa ako. Minsan nalilate nga ako dahil minsan nakaalis ako dito alas 5 na eh. Kaya minsan nag-adjust talaga ako. Kasi di natin hawak ang kalsada sa EDSA, sa araw-araw naman tayo nag-ano, pero ganun talaga. May time talagang ano, may time talagang traffic. Pero nakakausad-usad, pero may mga time talaga na minsan, ay, alas 8 na, gagawin, kaalangan ka, di ba?
Kaya mahirap. Guys, pakita ko sa inyo guys. Yan guys, oh, traffic. Diba? Time check guys. Mag alas 4:40 na. Tayo sa malapit na sa Quezon Ave.
Quezon Ave tayo guys na. Quezon Ave na. Ay, nako. Bukas, wala na naman pasok si Willie Boy. Sana bigyan tayo ng schedule bukas kahit man lang isa lang. Pagupit na ako. Papagupit ako bukas guys, kalbo. Kasi balbas ko ngayon, dami na. Dito ba tayo guys sa Balintawak? Malapit na tayo mag-exit. Napaka-traffic guys kanina pa. Hirap. Kakagutom pa naman. Ay nako. Isa pa guys, napapahina ako kanina pa. Hindi pwedeng tumigil dito. Walang matigilan dito eh. Kalagitnaan ng kalsadang EDSang to.
Sige guys, may update ko ulit kayo guys sa kung kalabas na ako. Dito tayo guys sa NLEX na guys. Punta tayo Valenzuela. Wala man, 2 kilometers lang naman eh. Yan ang dati kong pinasukan guys sa ECD. Pero okay naman yung kumpanya yan. Malaki naman yan eh. Bukod sa malaki, maganda rin pasahod yan dati. Saka maganda naman bigayan dyan, eh, minimum din, hindi naman ano eh. Pagkakaiba lang talaga, syempre. Kung hindi ka naman talaga, kung talagang hindi ka na ayaw mo sa ibang bagay, hindi mas ayaw, o talagang gusto mo umuwi na medyo malaki, na mas makakaangat ng konti. Syempre, doon tayo, di ba? Kaysa mag ano talaga tayo sa ano, di ba, na hindi naman sapat na. Kasi yung mga kinikita natin guys dun dati sa Valenzuela yung araw, ano lang naman eh. Tawid parehas lang din dito. Ang pagkakaiba kasi guys dito, guys, ito pa may OT. Open OT rito. Kaya walang problema. Ah guys, malapit tayo palabas ng ano, Valenzuela. Ikot pa tayo doon. Paso de Blas. Ikot tayo doon. Doon, papasok tayo. Dito, dito, bigayan.
Tayo guys, sa loob ng ano, Valenzuela. Ano bukas? Biotech, sir. Biotech po. Ay, ibababa lang akong gamit. Ibibigay ko dyan, iiwan ko sa gwardiya eh. Oo eh. Oo. Ayan guys.
Wait lang guys, bawa ko lang to.